Ganda na, tingnan mo. Ang gaganda ng kuha ko sa iyo.
Tara, sa ibang area naman.
Kuweba.
Ha? May kuweba? Tayo ba yan? Ah. Oh. Kuweba?
Hmm.
Kuweba ba?
Dito lagi. Di lagi, di lagi.
Ano? May kuweba nga din, may kuweba. Kadiyo namon.
Sige.
Sulur namon na kuweba. Siguro tagon sa mga hapon. May kuweba, may kuweba. Aray ko po. Yan, yan ang kuweba.
Ay, doon na tugtog. Wala ano.
Ah, yun lang pala eh. Yan. Ah, ito yung loob oh. May mga pangalan dito. May mga pangalan. May nakasulat. Yan po. Yung mga vandalism na ginawa nila dito. <laughs> Vandalism. May pangalan to, twenty twenty-four pa. Work motor siya. Hmm. Kahayag daw. Wala man ilaw cellphone. Yan po yung kanilang mga palatandaan na pumunta sila dito sa loob. Kami wala kaming ballpen.
Importante naka-video.
Oo. Okay, labas na kami.
Labas na kami, ha?
Next route naman.
Next station.
Uy, sige no. Sir, sir. Sila ba dito? Wala pa, no?
Oh, tumagpa.
Kita tanan tanan dito, bro? Kita tanan. Di sa mga tanan do city ka, no? Ah, ito kanini, di ba? Ito. Yung nito, di ba?
Di ba nagbubutagan?
Oo.
Ano na?
Alas dose na.
Tapos na nagtirik yun.
Uy. Hey, sister, tukit, tukit, tok, tok.
Good. Tawagan mo ko, sister.
<laughs>
Uho.
Ha? Ano?
Old Flores Garden.
Ah.
Picture ka.
Flores Garden. Ah, Flores, ah, Flores na ngaran.
Di ako sa apelyido. Sa ba?
Wala, sige.
Asado tulay.
One, two, three.
Flores Garden.
Tawag dyan, sa halaman na yan, Flores Garden. Sige, ito na. Sige na, turok sila.